Ads sa Facebook Reels, mawawala na nga ba? So, paano naman tayong kikita sa Reels at lalo na kung monetize pa ang ating Facebook? Mayroon bang ibang paraan ng pagkakakitaan at paano naman ang magiging proseso? Nangangamba ba kayo na mawala na ang Facebook Ads on Reels at kung isa kayo sa mga monetized na nasa Reels, sigurado na nagulat kayo sa balitang ito. Yes, tama po nakita nyo, mawawala na po ang Facebook Ads sa Reels kasama na ang in-stream ads at performance bonus program. Ang mga programang ito ay tungkol sa monetization. Pero huwag kayong mangamba dahil may mas magandang pakay ang Facebook tungkol dito. Ibig sabihin, kung kayo ay monetize na sa in-stream ads, sa ads on reels at performance bonus program, hanggang August na lang ang pagkakataon nyo na kumita sa nabanggit na monetization program. Ang mangyayari ngayon ay pagsasama-samahin na ang lahat ng yan sa isang monetization program o parang kit at tinatawag ito na Facebook Content Monetization. So kung kayo ay isang eligible creator, ikaw ay makakatanggap ng invitation mula sa FB Meta. So ganun din, kamukha rin nung una, magkakaroon din ng invitation magsimula sa Facebook at dapat nyong i-accept para makasama kayo sa program. Ito na ang bagong income stream na higit naman na mas maganda kaysa sa dati. Ang Facebook Content Monetization Program ay isang streamline earning opportunities na pinagsama-samang multiple monetization program na pinag-isa na lang. So kasama dito ang number 1, in-stream ads, number 2, ads on reels, number 3, performance bonus. At ito ay pabor sa mga creators na kumikita na ng mas malaki mula sa iba't ibang content format na may isang set of insights. Ang streamline monetization ay ang proseso ng pagkakakitaan na pinagsama-samang monetization features na pinag-isa na lang katulad ng mga videos, whether it's long or short videos, kasali na po yan. Kasama na rin dito ang mga reels at ang mga photos, kasali na rin yan. Pati stories saka yung text post. Kasama na po yan sa lahat ng monetization program. So, sama rin natin kung kayo ay pupunta sa inyong page, makikita nyo ang monetization. Unang-una nyo makikita ay ang overview. And then, ito yung tatlong sunod-sunod na mawawala. Yung number 2, yung bonuses. Yung number 3, yung in-stream ads. At yung number 4, yung ads on reels. Yung tatlo po na yan ang mawawala sa ating menu. At yan ay mapapalitan ng nasa ilalim yung content monetization. So sa ngayon, wala pang laman yan. But by August, dyan nalilipat lahat yung tatlong nabanggit natin na matatanggal. Okay? So, Hanggang dito na lamang at sana nakatulong kami sa inyo at huwag nyo lang kakalimutan, isang thumbs up lang dyan, masaya na po kami. At huwag nyo na rin kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.